Hello po, mapagpalang hapon po sa bawat isa. Um, let's pray po muna bago po mag-start. Hallelujah, Lord. Praise to you, Panginoon. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, maraming maraming salamat po, Ama, sa buong araw, Lord, na pina, pinahiram mo po sa amin, pinagkaloob, Lord, at sa pribilehiyo, Panginoon, na ibinigay mo po sa bawat isa, Lord, na hindi po namin deserve ang lahat ng pagpapala, Panginoon, but you remain faithful sa aming buhay, Panginoon, O Diyos. You shown goodness, Lord, kindness, and faithfulness in our lives, Lord. Salamat po. Lord, uh, sa mga oras na to, Lord, um, patawarin niyo po kami sa aming mga nagawa, Panginoon. Hugasan, Panginoon, sa aming mga karumihan. At Lord God, Holy Spirit, we acknowledge your presence. Ikaw po ang dakilang tagapagturo po namin ngayon. Wala po akong alam, Lord. Ikaw lang po, Panginoon, ang matuturo po sa bawat, uh, sa mga oras na to, Panginoon. Salamat po, Panginoon. Um, prepare our hearts, Lord. Naway po, Panginoon, may matutunan po kami at maisabuhay po namin ang bawat salita mo, Lord God, na papahayag ngayong mga oras na to, Panginoon. Salamat, Lord. Pinupuri kita, dinadakila, Panginoon. Sinasamba sa pangalan, Lord God, ng iyong anak na si Jesus. At sa gabay ng Banal na Espiritu Santo, in Jesus' mighty name we pray. Amen po. Ah, praise the Lord. Kamusta po, mga <laughs> classmates? Um, so, ang topic po natin ngayon is ang lesson fifteen, ang pananampalataya sa Diyos or faith in God. So, yan po. Ang Hebrew, ang ating scriptures po, pasensya na po sa ating font, masyadong maliit. So, <laughs> ako na lang, babasahin ko na lang po. So, ang scriptures po natin is Hebrew eleven, one to twenty-six. Ako na lang po magbasa. Ang pananampalataya ay katiyakan na mangyayari ang ating mga inaasahan at paninindigan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. Kinalugdan ng Diyos sa mga tao noong unang panahon dahil sa kanilang pananampalataya. Dahil sa pananampalataya, nauunawaan natin na ang sanlibutan ay nilalang sa pamamagitan ng salita ng Diyos at ang mga bagay na nakikita ay ginawa mula sa mga hindi nakikita. Verse four, dahil sa pananampalataya sa Diyos, si Abel ay nag-alay ng mas mabuting handog kaysa sa inihandog ni Cain. Kaya naman si Abel ay kinilalang matuwid ng tanggapin ng Diyos ang kanyang handog kahit patay na. Nagsasalita pa siya sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya. Verse five, dahil sa pananampalataya si Enoch ay hindi nakaranas ng kamatayan, hindi na siya nakikita, hindi na siya nakita sapagkat kinuha siya ng Diyos. <clears throat> Sinasabi sa kasulatan na si Enoch ay naging kalugod-lugod bago siya kinuha ng, ng Diyos.
Hindi maaring sumampalatayang may Diyos at siya ang nagbibigay ng gantimpala sa mga humahanap sa Kanya. Dahil sa pananampalataya, pinakinggan ni Noe ang babala ng Diyos tungkol sa mga bagay na mangyayari, ngunit hindi pa niya nakikita. Gumawa siya ng isang malaking barko upang siya at ang kanyang pamilya ay maligtas. Sa pamamagitan nito nahatulan ng sanlibutan, <clears throat> ngunit si Noah ay ibiniling, ibinilang matuwid dahil sa kanyang pananampalataya sa Diyos. Verse eight, dahil sa pananampalataya, sumunod si Abraham nang siya'y utusan ng Diyos upang pumunta sa isang lupaing ipinangako sa kanya. Sumunod nga siya kahit di niya alam kung saan siya pupunta. Dahil din sa kanyang pananampalataya, siya'y nanirahan bilang dayuhan sa lupang <clears throat> ipinangako sa kanya. Mga tolda naging tirahan niya, gayon din sina Isaac at Jacob na tumanggap, at ganon din, ganon din ang pangako sapagkat umasa ang umasa si Abraham na isang lungsod na may matatag na pundasyon at ang Diyos mismo ang nagplano at nagtayo. Verse eleven, dahil sa pananampalataya si Abraham ay nagkaroon ng kakayahang maging ama, kahit na siya'y matanda na at kahit si Sarah ay hindi na maaaring magkaanak pa. Nanalig siyang tutuparin ng Diyos ang kanyang pangako, kaya't sa isang taong maituturing na halos patay na ay nagmula ang isang lahi na naging sindami ng bituin <clears throat> sa langit at hindi maibilang sa buhangin ng dalampasigan. Verse thirteen, silang lahat ay namatay na may pananampalataya. Hindi nila nakamtan ang mga ipinako, ipinangako ng Diyos, ngunit <clears throat> natanaw nila iyon mula sa malayo at itinuring na natanggap na nila. Kinilala nila silang mga dayuhan lamang at nangingiba, nangi, nangingibang bayan dito sa lupa. Verse fourteen, ipinapakilala ng mga taong nagsasalita ng ganoon na naghahanap pa rin sila ng sariling bayan. Verse fifteen, kung nasa isip nila ay ang lupaing kanilang pinanggalingan, may pagkakataon pa sana silang makabalik doon. <clears throat> Ngunit ang hinahangad nila isang lungsod na higit na mabuti, ang lungsod na sa langit, kaya naman hindi ikinaya ng Diyos na siya'y tawagin Diyos nila sapagkat sila'y pinanghanda niya ng isang lungko, lungsod. Verse seventeen, nang subukin ng Diyos si Abraham, pananampalataya din ang nag-udyok sa kanya na ialay si Isaac bilang handog sa Diyos. Buong puso niyang inihandog <clears throat> ang kaisa-isang niyang anak, gayong ipinangako sa kanya ng Diyos na kay Isaac magmumula ang magiging lahi niya. Naniniwala siya na kaya ng Diyos na bumuhay na patay, kaya't sa patalinghagang pangungusap na ibalik nga sa kanya si Isaac mula sa mga patay. Verse twenty, dahil sa pananampalataya, iginawad ni Isaac kina Jacob at Esau <clears throat> ang pagpapala para sa hinaharap. Verse twenty-one, dahil sa pananampalataya, iginawad ni Jacob ang pagpapala sa dalawang anak ni Jose bago siya namatay, humawak siya sa kanyang tungkod at sumamba sa Diyos. Verse twenty-two, dahil sa pananampalataya, sinabi ni Jose, <clears throat> malapit na siyang mamatay. Ang tungkol sa pag-alis ng mga Israelita sa Ehipto at pinagbilin sa kanila na dalhin ang kanyang mga buto sa kanilang pag-alis. Dahil sa pananampalataya, verse twenty-three, ang mga magulang ni Moises ay hindi natakot na sumuway sa utos ng hari. Ma- ang makita ng nila maganda ang sanggol, itinago nila ito sa loob ng tatlong buwan. Verse twenty-four, dahil sa pananampalataya, tumam- tumanggi si Moises nang siya'y mayroon ng sapat na gulang na tawagin siyang anak ng prinsesang anak ng hari. Verse twenty-five, inibig pa niyang makihati sa kaapihang dinaranas ng bayan ng Diyos, kaya <clears throat> magtamasa ng panandaliang aliw na dulot ng kasalanan. And verse twenty-six, itinuring niyang higit na mahalaga ang pagtitiis sa hirap dahil sa Mesayas, kaya kaysa sa mga kamayan, kayamanan ng Ehipto, sapagkat nakatuon ang kanyang paningin sa mga gantimpala sa hinaharap. Praise the Lord. Purihin po ang Panginoon sa kanyang mga salita. Uh, next po, dito tayo sa objectives. Maliliit po talaga pala. Number one, <laughs> sorry po maganda. <laughs> Number one, upang malaman ang kahulugan at simula ng tunay ng pananampalataya. Number two, upang malaman ang mga katangian ng pananampalataya. At number three, upang mamulat pa at hindi malinlang sa saligan ng baya, buhay. So, dito na tayo sa number one, kahulugan at simula ng pananampalataya sa Diyos. Ano nga ba ang uh, tunay at kahulugan ng simula ng pananampalataya? So, napakarami pong uh, kahulugan ng salitang pananampalataya po, di ba? Subalit, <clears throat> hindi po nahihiwalay ito sa salita ng Diyos. Sapagkat dito nagsisimula ang tunay na pananampalataya sa salita ng Diyos. So, ayan, sabi dyan sa Romans, Romans ten seventeen, kaya uh, faith comes from hearing the message, and the message is heard through the word about Christ. So in Tagalog, kaya't ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig, at ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. So, sa pakikinig po natin ng salita ng Diyos ay nagbubunga po ito ng pananampalataya, ng, uh, pananampalataya natin sa Diyos. So, sang-ayon din po dyan yung Hebrews eleven one. Di ba? Ang Hebrews eleven one, ang pananampalataya ay katiyakan na mangyayari ang ating mga inaasahan at paninindigan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. So, yung pananampalataya po pala ay paghihintay natin sa mga bagay na hindi naman natin inaasahan. Di ba? So, nagpapahiwatig po yan ng kumpiyansa or yung, kumbaga meron kang garantiya ba na ito po ay darating sa'yo. Di ba? Ang ganitong pananampalataya, hindi lang basta batay sa gusto nating mangyari. <clears throat> Ito ay paghihintay na may garantiya o pwede ring isaling titulo na nagbibigay ng katiyakan o pruweba sa nagmamayari nito. Amen. So number two na tayo, mga katangian ng biblical na pananampalataya. So ito, ang Ang liliit. <laughs> Number one, kalalagayan ng pananampalataya, state or faith. So, ang pananampalataya ay spiritual, uh, state of faith. So, ang pananampalataya ngayon o pangkasalukuyan or pag-asa, hope naman ay tumutukoy sa darating na araw o panahon na, na or future po. Yung pananampalataya, meaning ngayon, pag-asa, yan yung, yung hope. Then yung darating na panahon, yan yung future po. Pangalawa, mga pangunawa ng pananampalataya o perceptions of faith. Ang pananampalataya, sa verse two, makikita yan ang pananampalataya, katiyakan na mangyayari ang mga ating inaasahan at paninindigan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. So, dahil sa pananampalataya, nauunawa natin ang sanlibutan ay nilalang sa pamamagitan ng salita ng Diyos at mga bagay na nakita at ginawa mula sa mga hindi nakikita. So, yung pananampalataya po pala ay spiritual na kamay and spiritual na mata. At yun ay pangunawa sa Diyos at sa kanyang sangnilikha. Number three, pagpapahayag ng pananampalataya or confessions of faith. So, ang pa- pananampalataya ay pagpapahayag sa labi ng pangako ng Diyos. Diba? So, sa verse, ano po yan? Verse thirteen. Ako din naliitan sa ano na gawa ko. So, <laughs> ayun, wala. Verse thirteen, silang lahat ay namatay na, may pananampalataya, hindi nila nakamtan ang mga ipinangako, pinangako ng Diyos, ngunit natanaw nila iyon mula sa malayo at tinuring na natanggap na nila. Kinala-, kinilala nilang silang mga dayuhan lamang at nagim-, nangimba, eh, nangingimbayan dito sa lupa. Then number four, yung pagkilos ng pananampalataya or faith of action. Makita po siya sa verse four, dahil sa pananampalataya sa Diyos, si Abel ay nag-alay, mas, nag-alay ng mas mabuting handog kaysa sa inihandog ni Cain. Kaya naman si Abel ay kinilalang matuwid ng tanggapin ng Diyos ang kanyang handog kahit patay na. Nagsasalita pa siya sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya. And verse five, dahil sa pananampalataya, si Enoch ay hindi nakaranas ng kamatayan. Hindi na siya nakita sapagkat kinuha siya ng Diyos. Sinabi sa kasulatan na si Enoch ay naging kalugod-lugod bago siya kinuha ng Diyos. Yan po yun. Then we have three kinds of faith. Then little faith, yun po yung sinasabi nila na I know He can, but I'm not sure He will. So makikita po yung verse na yan in, yung example ko po dyan yung Matthew fourteen, twenty-seven, thirty-three. Yung kay Peter po na Ang sinabi niya po dito is in verse twenty-seven, but Jesus immediately said to them, "Take courage, it is I, don't be afraid." "Lord, if it's you," Peter replied, "tell me to come to you on the water." And twenty-nine, "Come," he said. Then Peter got down out of the boat, walked on the water, and come toward Jesus. But when he saw the wind, he was afraid and beginning to sink, cried out, "Lord, save me." Immediately, Jesus reached out his hand and caught him. "You of little faith," he said, "why did you doubt?" And when they climbed into the boat, the wind died down. Then those who were in the boat worshipped him, saying, "Truly, you are the Son of God." Pag may little faith ka daw po, you are focused on external feelings, external situation, and you're going back and forth. Kasi pagka may pinagdadaanan tayo, we were giving so much credit sa pinagdadaanan natin. Instead na mas uh, lumapit pa tayo sa Panginoon, di ba? Kung mababasa po natin yung ano na yan, sinabi na ng Lord na, di ba, yung succeeding, yung before previous verse niyan, natakot ang mga disciple kasi akala nila multo si Lord. Pero sabi na ng Lord, di ba, "Take courage, it is I." Una pa lang sinabi ng Lord. But sinabi pa ni Peter, "Lord, if it's you." So hindi pa rin talaga naniwala. Di ba? "Tell me to come to you on the water." Sabi ng Lord, "Come." Ang Lord talaga, no, napaka, um, pasensya, <laughs> grabe yung patience sa atin talagang, grabe po yung pangunawa po sa atin. Then Peter got down of the, out of the boat, walked on the water, and came toward Jesus. So, we are focusing only to the storm. So, instead na sinasabi ng Lord sa atin na, take courage, um, maging uh, matapang ka, di ba? Andito ko. But still, we are, you know, doubting and worrying na dahil nga sa situation natin, yung external na nangyayari sa buhay natin, sa mga mata natin. Di ba? Yan yung little faith or struggle faith. Then number two, yung great faith. So, ang ano po dyan, yung characteristic niyan is I know He can and I know He will. Di ba? Yan yung rooted. Rooted po siya sa Word of God, trusting to the promise of God, character, God's nature, discover the will of God, endures no matter what, continue to reach out to God. So, yan yung mga characteristic na may great faith po. So, inilimbaha, halimbawa ko po dyan yung Matthew fifteen twenty-one to twenty-eight. Yan yung sa, ang tawag dito, si, yung si Canaanite woman, na hindi siya Jewish, hindi siya, sa kanila kasi parang pag hindi ka Jewish or ano, hindi ka kasama dun sa grace na inaano. Pero yung grabe po yung faith na uh, pinakita po dyan ng Canaanite woman. Di ba sabi in Matthew fifteen twenty-one to twenty-eight, Leaving that place, Jesus withdrew to the region of Tyre and Sidon. A Canaanite woman from that vicinity came to him crying out, Lord, Son of David, have mercy on me. My daughter is demon-possessed and suffering terribly. Jesus did not answer a word. So tahimik lang daw ang Lord. But yung, so his disciple came to him and urged him, send her away, sabi daw ng disciple po, dun sa kay Lord. Pero ang Lord tahimik lang, for she keeps crying out after us. So he answered, I was sent only to the lost, lost sheep of Israel. Kasi nga hindi po siya kasama dun, hindi siya Jewish. So, hindi siya parang including dun sa ano ng anak ng, uh, ng, ng mga Israel po, taga-Israel. So the woman came and knelt before him, Lord, help me. Talagang hindi po siya, talagang persistent po yung ano niya, paglapit niya sa Lord, kahit alam niyang uh, hindi siya belong, parang ganun po. So she said, he replied, it is not right to take the children's bread and toss it to the dogs, yet it is Lord. She said, even the dogs eat the crumbs that fall from their master table. Then Jesus said to her, woman, you have a great faith. Your request is granted, and her daughter was healed at that moment. So, grabe po yung uh, ano ni, ni Canaanite woman dyan. Diba? Grabe po yung, yung faith na meron po siya dyan. Na kahit alam niya hindi belong, pero yung uh, ano niya dyan sa Lord is hindi niya talaga tinigilan ng Lord. So, minsan ng Lord, nakakaramdam tayo ng silence, di ba? Ang Lord, silent lang siya. But it doesn't mean na hindi siya gagalaw sa iyong buhay. Di ba? Ang gusto niya lang talaga, parang pinaprovoke ka ba ng Lord na, sige pa yung faith mo. Di ba? Ang Lord, silence lang. But yung, yung disciples, they are urge him talaga na send her away. May mga ganon, may mga tao sa atin na patuloy pa tayo nilalayo, eh, no? Bagkus ang Lord talagang, she is, uh, he is still, he's so patient na uh, i-provoke ka na, sige lang, magpati- magtiwala ka pa. But, di ba, at the end of that story, of that uh, Bible verse, uh, talagang nakita ng Lord yung great faith niya. Your request is granted. Di ba? And her daughter was healed at that moment. So, yung mga pinapanalangin natin na akala natin it was, the Lord is very silent, hindi natin na uh, nararamdaman, kasi hindi naman sa feelings talaga eh. Minsan ganun tayo, hindi ko nararamdaman ng Lord, but hindi pala yun. Nakikita niya, na ano niya lang yung faith na meron ka, kung anong meron ng, uh, meron ka ngayon, sa sitwasyon na meron ka ngayon. Di ba? So, yan yung uh, great faith na example dun sa I know He can and I know He will. And then number three, yung perfect faith. It is done. Sino na po may perfect faith ngayon? <laughs> <laughs> Nasaan na po ba tayo? Little faith? We are great faith or perfect faith? Or parang wala po tayo doon ah. Parang, tayo, <laughs> parang sumailan tayo ah. Parang nasa quit lang yata ako doon. <laughs> ah, ah, great faith, ah, perfect yan. But kung masasabing perfect faith, he is, di ba si Abraham, he able to see the invisible. Ikaw ba, susunod ka ba sa Lord? Hindi mo nakikita ang Lord, di ba? Yes, siguro nag, ano sa kanila, pero grabe po yung faith ni Abraham dyan. He has a perfect peace. Talagang kung ano yung sinabi ng Lord, pumunta siya agad dun sa bundok para, di ba, ala, ialay yung kanyang anak. So, and able to rest in the midst of trial. Amen. Praise the Lord. Tayo po ay nagpapahinga kahit nasa storm na. Sino tini... <laughs> uh, kalibitin natin ang ating um, katabi. So, says, praise God all the time. So, sabi dyan sa Genesis twenty-two, nine, twelve, when they reached the place God had told him about, Abraham built an altar there and arranged the wood on it. He bound his son Isaac and laid him on altar on the top of the wood. Parang hirap po nito, no? Pagpunta pa nga lang sa church, <laughs> mahirap na pag may pinagdadaanan. Paano pa kaya kung <laughs> ganda na? <laughs> Parang hirap. Kaya siguro hindi rin binibigay sa atin ng Lord kasi <laughs> hindi natin kaya eh. So, but, ang, ah, praise, praise the Lord. Oo, ako naman talagang tinuturuan, di ba? Ang bawat, ang tinuturo sa atin, kung yan yung inano sa ating topic, talagang tayo din ang tinuturuan dyan. So, yung faith, ibig sabihin yung faith, faith ko, yun, yun ang kailangan evaluate natin. So, hindi naman natin kailangan i-deny at wala naman tayong mai-deny sa Lord, di ba? Sa harap ng Lord. Gusto lang niya magpakatapat tayo. So, number, uh, verse ten, then he reached out his hand and took the knife to slay his son. But the angel of the Lord called out to him from heaven, Abraham, Abraham, here I am. Do not lay a hand on the boy, he said. Do not do anything to him. Naiyak ako. <laughs> Hindi ko alam. Hindi ko po alam. <laughs> Now I know that you fear God. Sorry. Sorry po. Hindi ko po alam ba't ako naiyak. Now I know that you fear God. Sorry. Because you have not withheld me from your son, your only son. Kasi po yung anak ko ngayon. <laughs> Sorry po.
Parang pag O F W ka pala talaga. <laughs> Yung anak ko kasi, may anak, ay sakit siya ngayon. Mataas pa yung lagnat niya. Kaya siguro ito yung inano, wala pong aksidente. Alam mo yung wala kang magawa kasi wala ka dun. Yet, yung family ko nandun. Yung parents ko, yung ang taas na sa lagnat niya. But you yourself, you cannot do it because you are far, diba? So, yun yung ano siguro yung tinuturo ng Lord na, na yung fear, yung pananampalataya na you are able to, uh, rest in the midst of trial. Na kahit hindi mo nga alam, gusto nang dalhin ng mama ko dun sa ospital kasi nga hindi talaga umano yung lagnat niya. But sabi ko, Lord, ikaw nang bahala. Talagang pinagpipray ko na lang kasi wala ka namang ibang magagawa eh. Diba? Anong magagawa mo pumunta ka dun? Kahit siguro pumunta ka dun kung di naman yung gagaling, diba? Yung faith lang na lang yung meron ka. Diba? Siguro kaya ito yan. Ewan ko ba't bigla po ako naiyak. Kasi naalala ko lang din yung, yung anak ko. Yun, uh, alam ko na hindi naman niya pababayaan basta, di ba, idinulog mo na lang. Na, yun nga siguro, you're able to rest in the midst of the trial. Kasi you don't have any choice. Di ba? Kundi you need to stand up and patuloy kung ano yung ano, kahit hirap na hirap ka na, kahit mabigat. So, parang sa isip mo, it is done. Kasi nga, you have, you have already uh, given to the Lord since, di ba? Ibin, dinulog mo na sa Kanya at iniyak mo na sa Kanya. So, you're able to see the invisible. Amen? So, and praise God all the time. Diba? Yan yung perfect faith. Sorry po, naging ano po ako, hindi ko alam kung ba't tumulo po ang luha ko. Talagang ang, ang salita ng Lord ay matalim. Talagang aano po siya sa puso mo. So, yun po, perfect faith. Sorry po. And next po, number three, mabilis lang po. Yan yung napanlinlang na pananampalataya o saligan ng buhay. Yan, ang makikita po niyan is in Colossians two eight, mag-ingat kayo upang hindi kayo mabihag ninuman sa pamamagitan ng walang kabuluhang karunungan at pandaraya ng ayon sa mga tradisyon ng mga tao at mga alituntunin ng mundong ito, at ang mga ito ay hindi ayon kay Kristo. So, the Lord warned us to a human tradition. Kasi di ba ang mga kinalakihan natin, kung anong kinalakihan natin, yun lang din yung susundin natin. Di ba? In terms of, in every aspect. So, so the Lord reminding us that hindi ibig sabihin ng kinalakihan natin or historical na ay makatotohanan na. Di ba?
Because we live in this society also na ang katotohanan ay nahaluan na po ng and sadly abandoned in many cases, yung katotohanan. Because of our culture. Kaya po yakapin natin ang pag-aaral ng salita ng Diyos because it, it is a serious responsibility to be a diligent in proclaiming the truth. So kaya uh, yakapin po natin yung proseso na patuloy sa ating pinapahiram ng Lord. 'Di ba? Itong yung itong PEPSOL, yung mentoring, uh, sikapin po natin, embrace po natin yung pro- process upang maka tayo po ay maging diligent uh, mag-proclaim ng truth. Then conclusion na po tayo. And yan po. Ayan, sabi ang pananampalataya sa Diyos ay pagkilos sa ating puso na nagpapakita ng positibong pagbabago sa ating buhay, gawi at pag-uugali, at higit sa lahat ito ay nababatay lamang sa salita ng Diyos. Ang biblikal na pananampalataya ay kinakailangang mahayag sa ating buhay. So, lumakad tayo ayon sa pananampalataya, hindi sa nakikita ng mata kahit sa mga panahon na hindi mo nakikita ang Diyos na kumikilos. Patuloy tayong manampalataya at magtiwala sapagkat meron siyang inilaan na tagumpay na para sa atin. Amen? Meron siyang nilaan. Kasi hindi naman tapat ang Diyos, tsaka hindi nga po talaga madamot ang Lord. Kahit ikaw ay marami tayong pagkukulang, di ba? Ang Lord, kung ano yung pinrepare niya para sa'yo, inilaan niyang, inatang niyang journey sa'yo, ay siya rin po yun ang magbibigay ng grace na para mapagtagumpayan mo yun. Amen. In Second Corinthians five seven, sapagkat namumuhay kami sa batay sa pananampalataya at sa hindi sa mga bagay nakikita. And First Corinthians fifteen five fifty-seven, but thanks be to God, He gave us the victory to our Lord Jesus Christ. Amen. So walking by faith, not by sight, meaning mga kapatid, even though we may not see God working right now, we trust and believe that He is preparing us from victory. Amen. So yun lamang po. To God be all the glory. Amen. And then, we stand up, then let's pray po. Amen. Hallelujah, Lord. Praise to your name, Panginoon Ama namin Diyos. Thank you, Father God, for your faithfulness, Lord. Salamat po na, truly nga, Lord God, hindi ko po inaasahan ang, ang iyong mga pangungusap, Panginoon. Maraming maraming salamat po na kami po ay patuloy niyo pong tinuturuan na magkaroon ng pananampalataya, Panginoon o Diyos, sa iyo. Lord, Uh, inamin po namin na minsan, at madalas po, Panginoon, kami po ay nakatingin lamang sa bagyo, sa unos, but di namin nakikita yung mga sinasabi mo, di namin pinapakinggan ang mga sinasabi mo na take courage, it is I. Salamat po, Panginoon, na napaka, uh, hindi po namin maabot ng, ang iyong pagmamahal sa amin, Panginoon. Yung pasensya mo po sa amin, yung pangunawa mo po sa amin ay grabe po, Panginoon. Kaya po pinapasalamatan at kabutihan mo, Diyos, sa aming buhay. Naway po, Panginoon, ang bawat salitang naipahayag ngayon ay tumagos po sa aming mga puso, Panginoon. At maisabuhay po ito, Panginoon, na magkaroon ng pananampalataya sa iyo, Panginoon o Diyos. At maisabuhay po ito, Panginoon. Salamat po, Lord. Uh, tinataas po ka namin, Lord God, sa mga oras na ito. Dinadakila, Lord, sinasa- sinasamba na may kasamang pa, pasasalamat, Panginoon. Thank you, Father God, in Jesus' mighty name, with the guidance and the power of the Holy Spirit. Amen po. Thank you, Lord.